Well, can it recur? It can.
Mhm.
Can it happen on the other side? Kunyari ngayon, right side, pwede bang eventually left? Pwede pa rin.
Mhm.
So, pero hindi siya nahahawa. Alam mo yung sinasabi, nahawa po yung kaliwa.
<chuckles> Oo.
Hindi yan nahahawa. Hindi contagious ang frozen shoulder, no?
Mhm.
Pero yun nga, kasi posible na because of your predisposition, like may diabetes ka, mayroong hypothyroidism, pwedeng ngayon ito, next month ito naman.
Mhm.
Pwedeng
Pero Doc, may mga activities po ba na parang mostly nakakapag-cause din ng frozen shoulder?
repetitive movements, overuse causing to trauma, which causes inflammation in the area. Pwede yun. Or yung, alam mo yung kunyari na aksidente ka, tas syempre masakit siya.
Mhm.
Hmm.
So, or ang mga Pilipino magaling. Pag may masakit, magaling mag-alaga.
Ayan na.
Inaalagaan mabuti.
Hilot.
Inaalagaan, di ba? So pag inalagaan mabuti, hindi ginagalaw.
Mhm.
After 3 weeks, hindi na magalaw.
Iyo.
Sobra naman sa ano.
Totally.
So naging frozen na siya.
Mm. Okey Dok, so puwedeng cause naman yung sobrang paggamit at saka hindi
<laughs> So pwede yung gano'n.
Hindi paggamit.
paggamit, parehas siya pwedeng mag-cause ng frozen shoulder.
Kasi kapag sobrang gamit or na-injure mo siya, na-strain mo siya ng husto, may
Mhm.
Nagpupunit-punit.
tendinopathy, yun nga, rotator cuff tendinopathy, may konting punit sa kanya, nagkakaroon ng inflammatory process eh.
Mhm. Mhm.
Tapos sumusobrang inflammatory process, nagiging adhesions na siya.
Hmm. Mhm.
Hmm.
So pag nagkaroon ka ng adhesion, di matigas siya, stiff siya, hindi mo siya magalaw ngayon.
Mhm.
So doon siya nagsistart.
Mhm.
Yun nga, symptom-wise, it's pain, it's stiffness, and then eventually, hindi mo na siya talaga magalaw. Tas hanggang sa umabot ka na sa frozen stage, and then pupunta ka na dun sa thawing stage, and nag-uumpisa mo na ulit siya magalaw.
Mhm.
Now, because less na yung pain mo, ikaw na mismo, parang nagsistart ka na ulit na magalaw yung balikat mo hanggang sa nagamot mo na yung sarili mo.
Mhm. So, tatlong stages nga Dok na parang freezing,
Oo.
Freezing, frozen, tsaka thaw.
frozen. Pero Dok, kung hindi niyo ginalaw talaga kasi na frozen, masakit na, tas parang hindi naman kayo, walang intervention na nangyari, talagang inalagaan pa rin, mabuti talaga hindi ginalaw.
Oo.
Ano yung pwedeng worst na pwedeng mangyari doon sa as in
Hindi mo na magalaw yung balikat mo.
As in?
immobilized na?
May konting movement, pero not enough para makapag-deodorant ka.
Ay, hindi na
Or
Ah.
talaga yung tigas.
Sobrang
makapagtanggal ka ng bra na di ba
Hindi na maaabot
Sobrang tigas na
pag
talaga.
nun.
Mhm.
nagtatanggal ng bra yung mga babae, usually ganyan.
Mhm.
Mhm.
So, paminsan, isang part yun eh, yung internal rotation is also lost.
Okey.
So, ito yung mga, or yung mga lalaki hindi na makabunot ng pitaka sa
Wallet din.
Wallet.
puwet nila, di ba?
Mhm.
Oo. So, yun. Magiging limited, like hindi mo na siya magalaw ganyan, hindi mo na ma-rotate ganito, or hindi mo na siya ma-forward. So, it's going to be, it's basically, it won't kill you, but it's a debilitating disorder because most of our activities of daily living entail us using our hands.
Okey.
Hmm.
Mhm.
Diba? So, kahit pagkain mo, ganyan ka kakain.
Kasi hindi mo siya
Ay.
Nag-a-adjust.
mataas eh. Especially if it's the dominant side. Ako, right-handed ako, di ba?
Mhm, ay okey.
So, syempre pagkakain ka, di ba ganyan?
Opo, tama. Mhm.
May movement ng shoulder.
Wala, mhm.
Eh kung nakadikit na yung shoulder mo, di gaganyan ka na ngayon.
Pati yung posture.
Parang spine mo naman yun,
Oo.
Mag-iiba na talaga lahat.
parang gano'n.
Pero Dok, meron bang pwede ba umabot sa point na hindi na para mati-treat yung frozen shoulder na 'pag
Correct.
Kahit surgery, Doc.
oo.
To be honest, in my, shucks, I don't want to say how long I've been <laughs> practicing, but yeah, in my practice as an orthopedic
'Pag left untreated.
Mhm.
surgeon, majority of the cases naman, I've never really had an experience na sobrang limited na hindi, because of frozen shoulder, kasi syempre marami naman ibang affectation eh, na
Mhm. Mhm.
Mhm.
pwedeng maka-cause ng limitation of movement, no? Pero just because of frozen shoulder, because majority of the patients, they improve after nga nung thawing stage, nawawala na yung pain.
Mhm.
So sila mismo, ginagalaw na nila yung balikat nila.
Hmm, okey.
So pag nagalaw na nila yung balikat nila, na yung activities nila, improved na rin. So, I mean, again, I'm trying to recall kung meron ba akong pasyente na talagang hindi na nagalaw yung balikat niya or
Paunti-unti, oh. Hopeless na, oo.
Mhm.
ano. Parang wala naman.
Oh.
Kasi nga, pag umabot na siya dun sa thawing stage, less na yung pain.
Mhm.
So, nagsistart na rin siyang igalaw yung balikat niya eh.
Pero ang tagal din, Dok, 'no?
Kaya medyo matagal, oh.
So sa mga pero sa mga early stage, Dok, ano yung pwedeng gawin ng isang patient na nakakaramdam na ng gano'n, parang di na niya
Actually, darating talaga yung thawing. Ng freezing stage pa lang.
Early
medyo
Physical
intervention.
maiangat?
therapy.
Okey,
Okey.
Physical therapy.
Di ba, I've always told you guys, no, exercise really, really helps a lot,
Mhm.
Yes.
not just in strengthening the muscles, but also maintaining the joint range of motion. And when you maintain your joint range of motion, hindi ka aabot dun sa freezing stage.
Mhm.
Mhm.
Kasi kung na-intervene mo, okay, at the freezing stage, if you see a patient at the freezing stage, the best way for you to do is to control the pain.
Yeah.
Okey.
And then if you control the pain, you institute physical therapy, so hindi siya aabot sa frozen stage.
Mhm.
Mhm.
Ngayon, kung may dumating naman sa yung pasyente na nasa frozen stage na, pero wala pa sa thawing stage, so may konti pa siyang pain,
Mhm.
Mhm.
pero stiff na yung shoulder niya, then you can start doing physical therapy na para ma-improve yung range niya.
Mhm.
Or, if talagang matigas na hindi na talaga magalaw, kasi para masabi mong frozen shoulder talaga siya, active and passive range of motion, hindi mo
Mhm.
Mm.
magalaw. Ibig sabihin ngayon, Tini, galaw mo yung balikat mo. Pag ginanyan ni Tini, tas Dok, ito na talaga. Sabihin ko, oh, sige, relax ka, tas ako gagalaw ha.
Oh, dun na.
So pag ginanyan ko, tas hindi ko na talaga siya magalaw, yun.
Active and passive.
That's a diagnosis of
Ah.
Okey, mhm.
frozen shoulder already. Especially, x-ray mo, tas nakita mo naman, inside the joint siya.
Ayan.
Mhm.
So, hindi siya dislocated kasi baka naman mamaya ka pala hindi niya magalaw, dislocated, di ba?
Dislocate, pinilit.
Nakalabas.
Pero kung nasa shoulder, tama naman yung location ng shoulder joint niya, at hindi lang talaga magalaw because of yung adhesions around the shoulder, then you can do either surgery or what we call manipulation under anesthesia para pupunitin mo ngayon yung adhesed na capsule niya
Mhm. Ay. Adhesion. Mhm.
Mhm.
para magalaw niya ulit.
Oh.
Okey.
Uy.
And then, oo, so pwede ka mag-ilagay ng steroid injection, anesthetic injection, tapos you can do the manipulation under general anesthesia para ma-improve yung range.
Mhm. Mhm.
And then after that, tuloy siya sa physical therapy.
Okey.
Mhm.
Oh, Doc, sa physical therapy, mga ilang sessions bago bumalik?
Madami.
Madami.
Eh, oo.
Hindi kasi pwede na like 3 sessions lang, "Dok, wala naman nangyayari." Ah, talaga ba?
Ah, talaga 3 pa lang.
Hmm.
Sobrang konti ng 3 physical therapy sessions.
Mhm.
And I would say it could probably last anywhere from 3 to 6 months yung physical therapy mo bago mo talaga masabi na hindi siya nag-work or para masabi mo na, "Uy, okay na ako."
Hmm. Mhm. Mhm.
Oh.
Pero yung i-expect mo na 6 sessions lang, tas okay ka na, hindi ganun.
Tagal siyang.